Di natin makakaila na nag-viral kasi yung incident before, ano. So from that time hanggang sa ngayon na gusto mo nang pumunta ng ibang liga o kaya mag-pro na, ano.
Oo.
So ano yung mga learnings mo doon? Meron ka na bang napag-isip-isip na mga leksyon from that incident going into another level of basketball?
Siguro po, number one nakatulong sa akin yung pagte-take ko ng sports psychology and saka yung anger management ko kasi tinulungan din po ako ng JRU na makapag ano po ako ng anger management sa physical psychology, and yun nga po, yun yung pinaka nakatulong sa akin, and siyempre kailangan ko po i-apply ngayon yun sa darating na mga games ko kasi ito na po yung pinaka last chance ko ba, hindi na pwedeng mangyari sa ulit sa akin, lalo na sa PBA kung mapipick man ako kasi talagang pina-workout ko sa sarili ko na tanggalin yung mga ganong attitude. Eh kasi siyempre, tao lang din naman ako, hindi naman din po ako ganun ka-perfect. Kaya yun, nangyari po yung ganun. Eh, iniiwas ko na po din po yung sarili ko sa mga ganun. Siyempre, ako din naman po ay liyamak na ano lang din naman po, na dala lang din po ng emosyon.
John, napanood ko yung, nakakita na ako ng anger management class or session, ano.
Oh, pero
So, masasabi mo bang sa'yo, effective yon? Hindi na ba mainitin ang ulo?
<laughs> Di na mainit ulo, <laughs> okey ka na.
Eh, siguro naman po, eh, hindi naman po ganun din kabilis yun. Eh, siyempre, dumadating pa rin po na umiinit yung ulo mo, pero alam ko naman po sa sarili ko kung ano yung limit ko. Alam ko na rin po sa sarili ko na na-work ko na siya na hanggang dito na lang, hindi ka na pwedeng lumampas diyan kung ano yung pwedeng iinit pa ng ulo mo. Lahat naman po tayo may init ng ulo eh. Kaya hindi po ako nagpapaka-plastic dito na dumadating pa rin po sa time na umiinit pa rin po yung ulo ko. Pero hindi na po ganun katulad ng dati.